Nagresulta sa pagkakaaresto ng tinaguriang Most Wanted Person na may kasong attempted murder ang ikinasang manhunt operation ng pulisya sa bayan ng Culion, Palawan. Ibabalita yan ni Patrolwoman Abigail Datu.
Isang matagumpay na operasyon ang isinagawa ng mga otoridad matapos arestuhin ang isang most wanted person sa kasong attempted murder nito lamang ikalabing anim ng Abril taong kasalukuyan sa Sitio di Makuwang, Barangay Baldat, Culion, Palawan. Kinilala ang suspek na si Jason Pabero Idangge, dalawampu't apat na taong gulang, estudyante sa Concepcion National High School at residente sa Sitio Maraval, Barangay Luwak, Culion, Palawan. Ang operasyon ay pinangunahan ni Police Lieutenant Jeric D. Edrinal kasama si Police Lieutenant Everito B. Singson at iba pang mga tauhan ng Culion M P S. Dinakip ang suspek sa bisa ng warrant of arrest na inisyo noong ikalabing siyam ng Enero taong kasalukuyan at pinirmahan ni Honorable Arnel P. Cesar ng R T C Branch one sixty-three, Coron, Palawan dahil sa kasong attempted murder. Bilang tugon sa kanyang pansamantalang kalayaan, ang hukuman ay nagtakda ng piyansa na nagkakahalaga ng one hundred twenty thousand pesos para sa kasong attempted murder of Article two forty-eight of the R P C. Sa kasalukuyan, ang suspek ay pansamantalang nasa kustodiya ng pulisya para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na pagkaresto sa suspek ay nagpapatunay sa patuloy na pagsisikap ng pambansang pulisya na ipatupad ang kanilang tungkulin laban sa krimen at alinsunod sa mga programa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na naglalayong makamit ang pag-unlad ng bansa para sa sambayanang Pilipino tungo sa isang mas maganda at mas progresibong Pilipinas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Abigail V. Datu, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Datu.